Okay guys, mag-A S M R tayo ng <laughs> ramen. Hello! Dapat nila ko yung mic. Ito nadala. Magde-date kami ngayon ni Jerome. <laughs> Nakaligtas kami ngayon kay Zachy. Nasa nursery siya ngayon.
Unfortunately, yes.
Unfortunately, yes. Ayun. <laughs> Hello guys. Punta kami ngayon ni Jerome sa town center. I-date daw niya ako. Kakain daw kami ng ramen. Libre. <laughs>
Dapat nga ako lilibre mo, Father's Day.
Oo nga no. <laughs> Next time na lang kita ililibre. <laughs> Nakatakas kami ngayon kay Zachy Boy. Kasi nasa nursery siya ngayon at wala kaming pasok ni Jerome. Kaya takas muna kami. Magde-date muna kami.
Gastos na naman.
<laughs> Gastos na naman! Gastos pa more! And buti na lang maganda ang weather ngayon. At makakapamasyal kami. Dahil bukas may pasok na naman ako. Si Jerome. Tambay pa. At
Tambay, may pasok kaagad ako.
kailan ba pasok mo?
Pag day off ko,
Hindi, di ba pasok mo sa ano pa? Sa Friday ba?
oo.
Friday? Oh, it's ano ngayon? It's Tuesday. So may ilang araw pa siya. Ako kasi two days lang yung day off ko this week. Kaya pasok ako ng three days and after nun four days day off. Sarap! Ang bilis natin maglakad, hinihingal ako. <laughs> Magmamadali ba tayo? Meron lang kami. Anong oras na ba? two o'clock na pala. Eh di ano lang tayo, three hours lang. Kasi five o'clock kailangan na namin sunduin si Zach. Pero pagsundo namin kay Zach, pag may energy pa kami mamaya, magbabike-bike kami. Punta kami sa park, yung malapit na park. Hi, Pogi! <laughs> Punta muna kami sa, ano kasing tawag doon? Abingdon uh, Market.
Market. Sana bukas.
Parang siyang food house. Food house? Tama ba yun? <laughs> Ganun. Pag pumasok ka sa loob, maraming bilihan ng pagkain. Tapos may mga, may parang pub din. Mini pub. Pwede kang bumili ng mga drinks. Ayan.
Yan guys, dito na kami sa Abingdon Street Market. Yan guys, medyo maraming tao ngayon. At dito kami kakain sa ramen.
Uh, you can choose the soup base, which pork soup you can
I-order
Ah, this one.
Rich pork soup.
Which pork soup?
This pork soup.
Yeah.
And um,
Two portion, yeah.
how much for the
The deep fried bean corn. Deep fried pork chop.
Ako hindi na. Magbaganyan ka pa?
where's the pork chop?
two oh four. nine fifty.
Uh, no, it's fine.
You like the takoyaki?
Ay, takoyaki sila.
Takoyaki. Yeah, that's it.
Okay.
Can I pay by card? Yeah, yeah.
Yes, sure. Uh, two pork ramen in pork soup and one takoyaki. Thirty-five pound thirty.
And also, uh, yeah, this uh pork chop.
Yeah. Deep fried pork chop.
Yeah.
Yeah.
Ano? Nag-add pa ng order.
Uh, forty-four pound eighty.
<laughs> Gutom yarn.
Okay, thank you.
Thank you. Dito na kami sa loob ng Abingdon Street Market. Ayan. So, parang food house nga siya. Pakita ko sa inyo yung lugar. Ayan, parang may pub na ano dyan, mga drinks. Sa side na yan. Tapos ayan yung mga tables. Ito yung mga food stalls. Ayan, dito sa kabila meron pa dito. Ayan. Ayan. Diyan kami nag-order ng food sa Nensho Ram, Nensho Men. Ayan. Tapos sometimes may parang stage sila dito. So sometimes may mga nagpa-perform dyan, may mga banda-banda, ganun paggabi. Ayan.
Diba? May kaway naman dyan. <laughs> Thank you. Ito yung pork, no? Yung totoong nagka-crave eh. Ayan o, kanyang food. Na na na. Yung takoyaki.
Wow.
Siyempre, ang aking order. Yan. Hmm. Diba? Happy kid. Happy husband. Happy life. <laughs> Sarap. Yung takoyaki. Galing no, wala mo siya. <laughs> May alam sa camera. Mmm. Sarap. Sarap siya. Okay guys, mag-A S M R tayo ng <laughs> ramen. Sarap. <laughs> Isa pa. Okay yung tunog dun sa mic. <laughs> Sarap.
Nice, huh?
Ito naman. <laughs> Tikman natin tong ano. Ano ba to? Pork chop. Parang ang laki ano. Hindi yata maubos na ng isang subuan lang. Mmm, sarap. Hindi siya matigas. A S M R. Yummy. <laughs> Ano ba tong may dark-dark na to?
Seaweeds.
Ayan, yung ganyan, yung parang nilaw na itim.
Egg mushroom ata yan.
Egg mushroom. Wala, wala akong alam, basta kain lang tayo ng kain. Sausaw natin sa mayo.
Sa mga Pilipino dyan sa Blackpool, huwag puro trabaho, kain din sa labas.
<laughs> Enjoy din natin yung pinaghirapan nating pera.
Huwag puro adobo at sinigang. Magramen naman.
<laughs> Lalo na yung mga first time na dating ng mga ano, mga O F W kasi, di ba pagdating mo dito wala kang kaalam-alam sa mga pagkain nila. Madalas yung mga binaon nating pansit canton, mga delata, yun yung kinakain natin. Ganun ako noon nung pagdating ko dito eh. Kaya nangayayat ako, char! <laughs> Tapos nung dumating yung asawa ko, tumaba na naman ako ulit. <laughs>
Talaga umuwi tayo sa Pilipinas.
Anong mas masarap? Itong ramen na to o yung Makimura?
Makimura ah. Pag umuwi tayo sa Pilipinas, kahit every other week, ay every other day, kakain ako sa Makimura.
Grabe naman yun. <laughs> Every other day. Nakakamiss nga yung Makimura, no? Nami, gusto ko din yung ano, yung mak-, maki roll.
Araw-araw ako magpapamassage.
<laughs> Yun guys, di pa kami, wala pa kaming plan, eh, kumbaga wala pa kaming ipon pa uwi ng Pilipinas, pero naplano na namin kung anong gusto- gagawin namin pag uwi namin doon. Thank you. Dumating na isa naming order. Thank you.
Thank you. Iba yan.
Yan din yata yun. Yan, yan yung isa naming order, guys. Kebab. That's a kebab. Hindi kami madalas kumain sa ganito, guys. Minsan lang. Yung kinakain lang namin pag lumalabas kami, kunyari, K F C, McDo, ganyan, ha-, ah, Burger King. Pero sa mga restaurant, madalang na madalang lang kami. Ganun. Kaya, pag may chance, kain kami. Ganun.
May chance, may pera.
<laughs> Yan. Hindi na namin kayang ubusin, kaya ibalot na lang namin pa uwi. <laughs> Yan, nakalabas na tayo ng Abingdon Street Market. Yan, lakad-lakad lang. Dito guys, maglalakad lang talaga kayo. Kasi sa mga areas na to, hindi pwedeng pumasok yung mga sasakyan. So, bawal mag-inarte pag napagod ka. Maglalakad at maglalakad ka pa rin. Ngayon po tayo dito sa Hounds Hill, ang nag-iisang shopping center dito sa town center. Yan, so hindi katulad sa Pilipinas na sobrang daming malls na pwede mong puntahan dito. Yan lang. <laughs> Diba mahangin sa labas? Sorry na sa hair ko. Ito tayo sa taas.
So, tignan nyo. Kim. <laughs> May sarili pala akong brand name dito eh. Oh, diba? That's me. Doon na kami ulit sa labas. Tapos na kami sa Primark. Pero mahangin. Lamig. Lapit kami sa beach. Mag-Asian store muna tayo. Sige, so pupunta na kami ngayon sa Asian store kasi bibili kami ng chicharong bulaklak. So, ayan yung beach guys. Sa banda. So, kaya mahangin. So, malapit kami sa beach. Oh, ganda oh. It's a sunny day.
Ay, may pulis. Naghahanap. Baka may nagwawala dito ng mga...
Lakas ng hangin.
Baka may nagnana, nagnakaw.
May mga polis doon banda, no? So, hindi namin video yun guys. Kasi baka hindi dapat i-video. Kaya mukha na lang namin.
Sasalita sana ako ako hindi.
Okay, tapos na kaming bumili ng ano yung binili natin doon? Chicharong bulaklak sa Asian store.
Pansit canton.
Tsaka pansit canton.
Oo nga.
Oo nga. Punta na kami ngayon ng Sainsbury. Meron pa kaming mga one hour para maglagalag ni Daddy Jerome bago namin sunduin si Zachy Boy. Hala, yung labahan pala. <laughs> Meron pa kasi kaming labahan na nakasalang. So, baka tapos na yung isa doon. Hindi pa namin na ano ulit. Hindi pa ulit kami nakakasalang. Magtitiklop pa ako mamaya ng labahin. Kasi hindi na pwede bukas. May pasok na ako bukas. So, ito na yung Sainsbury, guys. Medyo under construction pa. Ito yung malaking Sainsbury dito. So, ayan. Katabi lang niya yung train station. Nandun banda. Makita mo ko, doon banda yung train station. Ayan. So, pasok na tayo Sainsbury.
May barya ka ba?
Ay, wala akong ano. Para sa cart. Nandun may one pound ako dun sa ano, jacket na isa nakalimutan ko. Ayan. Ang hangin kaya magulo yung buhok ko guys. Ano ka na lang ng isang cart. Ayun na lang oh. Meron yatang, pwede ba yun?
Wala ka ba? Diyan kahit yung sa Tesco, wala ka?
Sa test, eh, tignan ko nga, wait lang. Kailangan kasi ng ano dito guys, ng pound or something na, check mo nga dito sa ano ko. Para makakuha kami ng cart.
Sabi ka muna.
Wala yata. <sighs> Wala.
Hindi ba pwede yung piso, ano?
Wala, hindi kasya yung twenty pence. Hindi, hindi kasya yun. Ayan guys, nakahiram kami ng cart. <laughs>
Binayaran kaya niya? Eh, fifty oh.
Ay, meron pa siyang pound pala. Kaya pala, sabi niya good pound, ay good deed, that's my good deed today, sabi niya. <laughs> Hindi ko alam na may, oo nga pala, may pound nga pala yan. Nahiya tuloy ako bigla. <laughs> Naalala ko na meron palang coins yun.
Akala ko, ba't nang, ba't nanghihiram to eh?
Hindi ko naisip.
May bayad din.
Hin- wala naman siyang bayad.
May ano, may, siya bayad pero,
Kaya lalagyan mo lang ng coin para magamit mo. Kaya pala sabi niya, oh, it's okay. Sabi, it's, it's my good day today, sabi niya. Ay, that's my good deed today, sabi niya. <laughs> Sana hindi na kami magkita ulit. <laughs> Kasi pagkakita niya, ay, ito yung babaeng nanguha nung ano.
hindi naman niya kailangan mga, hindi naman niya makikilala.
<laughs> Sorry, nawala talaga sa isip ko. Biglang nahiya. Yung asawa ko ang tagal pumili.
Puro lang no?
Hinihintay na siya nung <laughs> hinihintay na siya nung katabi niya, hindi pa rin siya tapos. <laughs> Ayan, oh. Hmm, bukod talaga siya dyan, oh. Tapos na, nakapili ka na. <laughs>
Pa.
Okay, pabayad na kami. Ganyan magbayad. Contact lens. Contact lens, contactless.
Ano na?
<laughs> Sabi ko, ganyan magbayad, contact lens. Contact lens. <laughs> Bulol.
Yeah. Ay, sorry, wait.
Hiya. Alright.
Anything else?
That's it.
Do you have an nectar card?
Uh, yeah. Just a minute. No.
Just, just get,
Here.
just take it back towards you slightly.
This is one.
Turn your phone that way, so it's
Oh. <laughs> Sorry.
there. So you go back towards you and hold it straight. There you go.
Straight like, oh.
<laughs>
<laughs> I didn't, I haven't done that before, so.
That's all right.
<laughs> Yeah, card, please.
Is it card, yeah?
Thank you.
Do you want a receipt?
No, I'm alright.
No problem. Have a good day.
Thank you. Ah. Nalito pa ako doon kasi Nectar card yung pinaano niya sa akin, Nectar card ko. Di ba ang, ang sa Nectar card, ano siya, ah, ano to? Barcode.
Oh.
So, iba pala pag barcode ka. Pag ganun pala. <laughs> Eh, di ba usually yung card natin N F C, tinatap lang. Kaya sabi ko hindi ko pa, hindi ko pa na-try gawin yung ganun.
Hindi, ba't di mo na inano yung nectar pa?
Ano sinabi niya, do you have neck, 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 ah, neck, neck. <laughs> Do you have Nectar card? Napayes ako kaya nilagay ko na. O, di ba? One year na tayo dito mahigit sa U K pero meron pa rin tayong mga hindi na-discover. Ngayon pa lang na-discover. Ayan aming bus.
Magbayad ka?
Hi, uh, two singles please. Thank you. Oops. Ah. Okay. Pwesto na. Hmm. Ba na tayo? Ah, aray ko. Thank you. Aray ko. Lapit na kami sa bahay. Guys, dito na kami sa bahay. See you soon again sa susunod na vlog. Say bye! <laughs>